Naging viral online ang pagdagan ng isang truck na nawalan ng kontrol sa apat na sasakyan sa kahabaan ng Leonardwood Road. Pero hindi na ito ikinagulat ni Alex na nakatira malapit sa pinangyarihan ng aksidente. Anya, hindi na raw ito bago simula nang ipatupad ang rerouting scheme sa nasabing kalsada.
Sa mga bus, marami. Siyempre, magkasunod sila traffic. Talagang nabibitin. Eh, pag nabitin na, aatras kaunti, di traffic na naman. Oo, kaya yung mabibigat, talagang ano dapat dito yung mabibigat.
Ang tinutukoy nito ay ang pagiging one-way ng Leonardwood Road Bridge. Pero anya, mas mainam daw ito para sa kanila.
Di ba, pasukan ngayon? Lalong magkaka-traffic na naman dyan sa taas.
So mas okay kayo dito?
Mas okay dito. Kasi maapektuhan masyado yung taas pag ano eh. Pag ngayong pasukan, talagang apektado.
Pero para sa tsuper na si Johnny na araw-araw dumadaan sa nasabing kalsada, mas mainam daw na gawing two-way ulit ang tulay.
Mabitbitin ako diay. Oo. Uray diay babassit nga lugan, mabitin met no. So nga no traffic idiay. Di agsigurado ka met nga agpirmira.
Sa ganitong paraan daw, mas makakadaan ng maayos ang mga malalaking sasakyan papunta sa direksyon ng Pacdal area. Ipinaliwanag naman ng Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office ang ginawa nilang rerouting scheme.
Ginawa natin isang napakalaking rotonda para mabawasan yung conflict area na sinasabi namin. Yung conflict area, kung saan doon sila nagkakasalubungan lahat ng mga sasakyan. Kaya mas mainam na gawin namin yun na i-one way para tuloy-tuloy yung daloy ng sasakyan.
Dahil dito, plano pa nilang ipagpatuloy ang nasabing traffic scheme. Pero hinikayat nila ang mga malalaking sasakyan gaya ng bus at truck na huwag dumaan sa Leonardwood Road. Bagkus, hinikayat nila ang mga ito na dumaan na lang sa South Drive.
Dating dumaan din naman sila sa South Drive. Although kasi yung driver kahapon, medyo bago pa doon. Kaya napasubong pumasok sa Leonardwood.
Paalala naman nila sa mga motorista.
Ang mensahe ko lang sa mga motorista, lalo din sa mga truck, sa mga turista, huwag mag-hesitate na magtanong sa mga nakatayong mga pulis diyan sa kalsada. Kasi sila rin ang nakakaalam kung ano ang bisya kanila.
Sa ngayon, bukas na ang intersection ng M. Roxas Street at Leonardwood Road para sa mga motorista matapos isagawa ang clearing operation sa mga sasakyang nasangkot sa aksidente. Hindi pa malinaw kung magsasampa ng kaso ang mga biktima laban sa driver ng truck o idadaan na lamang ito sa areglo.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.